Morning, good morning sa lahat. Dito na naman tayo. Samahan niyo ako pumunta ng Bangkerohan at mamimili tayo ng mga frozen goods. Kasi naubos na po yung chicken natin. So dapat maaga tayong gumising para naman maaga tayo makapili ng mga fresh na fresh na mga chicken at the same time yung mga frozen goods. So punta tayo sa suki natin sa MFD. So ayan, madilim pa ang paligid natin. Kasama ko yung anak ko kasi hindi sumama yung partner ko kasi may lakad din silang maaga. And dyan, medyo nakarating kami ay medyo maliwanag-liwanag na ng konti. Ayan, samahan niyo ako.
Hello guys, good morning. Punta tayo sa palengke ngayon. Magbili tayo ng mga frozen goods. O diba, nandito na ako sa Bangkerohan.
Siyempre, chicken ang uunahin natin kasi nagandahan ako sa mga chicken nila. Ang maliliit lang tapos mura lang yung kilo. Ang kilo nila ay 165 pesos lang. So ayan, pili-pili tayo. Mas maganda talaga pag maliit ang mga chicken kasi maraming bumibili kasi medyo hindi siya masyadong kamahalan. And then naka-order na din tayo ng mga hot dogs and other frozen goods kasi naubos na din yung frozen goods natin. So ayan, marami tayong napili. Pero alam nyo, hindi ko din nadamihan yung chicken namin kasi gusto ko talaga na fresh na fresh yung mga chicken na hindi siya masyadong matagal sa freezer. Ayan. Ayan po yung suki natin. Ito po yung pwesto nila dito sa Bangkerohan. And ito yung dalawang karton na nabili natin. Ayan, ito yung chicken. Ayan. Kailangan na nating lagyan ng price para naman pagbili ng customer ay diretso-diretso na. So, mas mabenta sa akin yung whole chicken kaysa naman yung part-part lang. Hindi ako bumibili ng ganun kasi hindi talaga siya mabenta. Mas prefer nila yung whole chicken talaga. Ayan na yung pagkakabalahan natin, pricingan natin yan. Ayan. So, fresh ang chicken nila. Hindi ito Magnolia, Vitarich daw ang chicken na to. Ayan, mayroon na tayong timbangan.
O ano, bali, happy tayo kasi maliliit ang mga chicken ngayon. So, syempre, isaalang-alang din natin yung capacity or kakayahan ng mga customer natin na bumili. Lalo na pag nakabudget talaga siya. So, ang isa na yan ay 0.955. So, nasa 200 lang. So, makamura naman sila. Kasi pag, minsan kasi malalaki talaga yung mga chicken. So, parang ano sila, ay sana may maliliit kasi yung ito lang budget ko, ganyan, ganyan. So, yan mo, maliliit ang mga chicken natin ngayon. Bili din tayong mga skinless na mga chorizo at saka tocino. And itong, anong tawag nito? Ayan. Chorizo na may tinae ng baboy. And, ano ba ito?
Ito naman ang laman ng dalawang karton na nabili natin ng mga frozen goods. So, halo-halo na yan. Siniguro ko talaga sa ilalim na makikita ninyo yung chicken nuggets at saka mga hot dogs kasi yun talaga mabenta dito. And then ito yung kabuuan na resibo na binili natin. So, tumutal po siya ng total na 6,590 na total na nabili natin sa frozen goods at saka sa chicken.
So, ito na yung laman ng ating freezer. So, naayos na po natin ang mga hotdog dito sa side na to. And then, meron din tayong mga naka per piece na mga hotdog. Kasi may bumibili talaga ng tatlo, apat lang. And then, meron din tayong mga chicken nuggets at saka crispy, ano yan? Burgits. Ayan. Tapos dito naman sa kabila, meron din tayong tocino roll. Tatlo na yung binili ko. Ayan, and ito yung mabili talaga sa akin halos every morning, pambaon. Ito siya. May suki ako niyan. And syempre, itong sweet ham na stars. And meron din tayong mga french fries. Ayan. Ito yung laman ng ating freezer ngayon. Ayan. Dito ko nilalagay yung mga chicken and saka yung mga overstocking natin sa hot dogs. Ito kasi pinaref lang, ito kunin naman yan. And syempre itong tawag nito. Itong mga skinless na tocino at saka mga chorizo. So, yan.